Hi guys! Good afternoon. So ayan na nga pala guys, di ba nakaraan sinabi ko sa inyo is papakita ko sa inyo yung aking room. So ngayon ko lang siya guys napakita yung aking room guys. Ito yung aming flat guys. So ipapakita ko muna guys yung aming ano dito, laundry area. Ito yung laundry area namin guys. Maliit lang siya. Ayan, naglalaba nga pala ako dyan. Naglalaba ako ng iba kong gamit kasi maliit yung washing machine namin. So hindi ko siya talaga mailagay lahat. Pero kagabi nakapaglaba na ako, parang yung tira na lang. So ayan nga pala yung kitchen namin, may nagluluto kaya hindi ko na rin pinakita. Ayan na nga pala guys yung aking kwarto. Ayan yung aking electrical bike. So buksan natin yung ating kwarto guys. Charan! So ayan na nga pala yung ating room guys. At may mga nakasabit nga pala dyan na mga nilabahan ko dahil wala kaming balcony. So naggawa ako ng parang sampayan talaga dyan. Pero tinatanggal ko siya guys pag tuyo na. Ayan nga pala yung cabinet ko. So ayan, kitang kita niya ako. Hindi ko na nga pala pinakita yung mukha ko guys kasi nga hindi pa healthy yung mukha ko. So ayan nga pala, may ref ako, may upuan. Yung upuan nakita lang namin yan sa baba, patapon na. So ayan, pinulot ko at nilinis ko na lang. Ayan nga pala yung bed ko guys. Parang nasa, alam mo yung nasa semi-condo. <laughs> Semi-hotel-hotelan. Dahil mapakita ko nga pala sa iyo guys, yung may nagbi-blink-blink ako dito ng light. Bubuksan ko yan guys. Maganda siya pag napatay na yung pinaka main light niya. Pag kasi nga, ang ganda niya tingnan pag ano. Ayun nga pala yung aking maliit na upuan guys. Ayun nga, pinatay ko nga pala pag gabi yun. Oh, sarap, sarap niya pag may kasama, sana all. Tapos may kabingbangan. Yes, sana all. Di may kaano-ano ka dyan, may kaana-ana ka. So ayan nga pala yung light ng aking kwarto guys. Nag-iiba-ibang kulay niya. Siyempre, alam mo na pag may ana-ana. So kailangan yung light parang pang disco, yung parang pang Careless Whisper, Careless Whisper yung tugtog. So ayan na nga pala guys, pinapakita ko muna sa iyo guys yung iba-ibang kulay ng aking yan. At ayan nga pala yung aking picture guys, o diba? Nag-evolve na. So hanggang dito lang aking vlog guys. Bye bye. Don't forget to subscribe sa aking channel and share na rin nyo guys.